For today's vlog mga kaibigan, kwentuhan na naman ulit tayo. So nandito ako sa lugar na kung saan wala na naman kuryente. <laughs> So laging nakahanda yung ating ginawang solar generator. At sa mga shoutout pala nandyan yan sa screen. Okay. So salamat sa inyo mga kaibigan. At na-reach na pala natin ang 243 subscribers. Okay, sana umabot to na 500. <laughs> So ito yung ating solar generator. Kailan ko ba uling ginawa to? Tagal na rin. So hindi ko na rin maalala na mga kaibigan. So dito nga ito lang talaga yung ginagamit kong source para sa electric fan na to. Yan. Kung mapapansin nyo mga kaibigan, walang wala talaga linya ng kuryente rito sa kubong to. Kahit saan dito sa lugar na to. <laughs> Maliban na lang kung mamamasyal tayo doon sa mga bahay-bahay, sigurado yun mayroong kuryenteng nakakabit doon at pwede tayo makisaksak. So hindi natin gagawin yon. Gusto natin independent tayo sa mga ganitong pangyayari. At di ko rin malaman kung anong gagawin ko sa buhay ko. Ayan, malalim ang aking iniisip niyan kung ano yung susunod kong vlog. So naisipan ko na lang i-vlog tong lugar na to. <laughs> At pasintabi lang po sa aking ilong kasi nga sinisipon ako. So ilang weeks na rin akong <laughs> sinisipon talaga, hindi maalis-alis to. Ayan. Ito ang itsura ng aking lugar. Wala talaga linya ng kuryente yan. So sa solar generator, at kung mga DIYers din kayo na kagaya ko, so ito, pinakunat ko siya. Ang problema ko nito, solar panel. So ang solar panel kasi na iniisip ko ay pwedeng yung portable na solar panel, which is ng mahal. Siguro pinakamababa nun 5,000. 5,000 pero unbranded pa. Ito mga kaibigan, yung halimbawa ng mahal. Bluetti. Bluetti, mahal pero sulit. Okay? Sulit po yan mga kaibigan. At meron naman akong nakita, ito yung favorite ko talaga, yung target na target kong bilhin. Nasa 4,000 lang po siya. Kung makikita nyo po doon sa baba, 3,799 pesos po.
Ito, binabad ko na sa arawan.
Ayan. At shout out dito kay Kuya. <laughs> 12:10 na ng tanghali. Ito na yung huli kong chinek yung cellphone ko. Ayan. At yun mga kaibigan, hindi ko kasi kayang bumili talaga ng mga mamahalin na solar panel, lalo na yung mga Bluetti, yung mga branded ba. Hindi lang naman si Bluetti yung sikat dito sa Shopee at Lazada eh. Marami pa. Target ko talagang bilhin mga portable na solar panel. Gusto ko rin yung mura. So may nahanap ako pero <laughs> hindi ko alam talaga kung tatagal ba o gumagana ba o may diferensya ba yung mga mura. So bibili ako noon siguro pag nakaipon na. Yun na, 4,000 na lang pag-ipunan ko pa. <laughs> Ang hirap talagang kitain, no. So mga kaibigan, kung mapapansin nyo, inabot siya ng alas 12 at yung voltage niya nasa 12, 12.5. Siguro mga kaibigan, sa lahat ng nagawa kong solar generator, ito yung pinakamakunat sa kanila eh. So may mga video ako dyan sa playlist ko. I-play nyo yung mga iba. Meron ako mga iba na hindi ko masyadong na pictures kasi nga nagkaroon ng failure. Itong huli, itong in-upload ko na to, itong nakikita mo ngayon, itong nakikita nyo, parang upgraded siya ng lahat. Okay. Hindi naman lahat. So, bago kasi ito eh. So, yung mga yon na ibenta na, may bumili. Ayan. Buti pa nga may bumili ng mga nagawa ko dati. So, nagpapasalamat din ako <laughs> doon sa mga bumili at naintindihan nila yung paliwanag ko kung paano gamitin yung mga ganito. DIY lang kasi. So, wala naman masama doon. As long as alam mo yung gagawin mo talaga. Pag nag-DIY tayo mga kaibigan, always yung tatandaan, take your own risk talaga. Okay, dapat alam mo talaga gagawin mo. So, yun. Tignan natin tong kung hanggang saan to aabot. Gusto ko ipakita sa inyo talaga na wala na siyang ibang paggagalingan pa ng kuryente kasi nga dito sa lugar ko na ito is walang kuryente. So nakadestino ako sa isang walang <laughs> kuryenteng lugar. So ayan, tignan-tignan natin kung ilan pa yung voltahe niya. So yung DC fan lagi naman naka-on yan mga kaibigan.
At syempre mga kaibigan, dahil sa tanghaling tapat na nga, naisip ko munang kumain. Tapos, sa mga mahilig mag-ML dyan, ayun no, may free skin yata to si ano, o free diamond. Okay. Ganda nun ah, Mountain Dew ah. So, still 12.6 yung ating solar generator. Okay. So, ayan mga kaibigan, hinabot na ako ng hapon. At ito nga pala yung solar light na ginagamit dito sa pwesto namin, lalo na sa panggabi. Fully charged na siya. So, maya maya mag-on na yan. Inabot na ako ng 5:34 ng hapon. At yung state of charge niya nasa 12.3. Ibig sabihin nasa 12 volt pa rin siya. Yan, pinatay ko na yung electric fan. Lalo pa siya nag-increase 12.4 kung nakikita nyo mga kaibigan. So, yung ginawa kong low capacity na mga battery na dinamihan ko lang, na napakasulit na nito mga kaibigan. Ang total gastos nito is nasa 2,300 plus sa ganun. At ayan na yung resulta. Yan. Ito ay ginagamit ko talaga araw-araw. Wala naman siyang ganong init doon sa battery niya. Pero yung taas, meron. Meron siyang konting init. Yung active balancer ay mainit. So, ibig sabihin, gumagana ang active balancer. Ngayon mga kaibigan, dito ko natatapusin ang video na to. Sana nagustuhan nyo ang ating topic ngayon. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe, tsaka like and share. Tapos mag-comment kayo sa baba para pag nakita ko yung comment nyo, isa-shoutout ko kayo. Okay?